Sa mga kabahay, dito tayo ngayon sa floor center. Mamimili tayo ng tiles. So yan, mga asawa natin. Oh. So tara, samahan niyo kami. Let's go. Ito may vlog naman.
Yan pa.
Outdoor, syempre kailangan dito ay medyo rough.
Ganda yan, ganda yan, rock.
So ang options ay neutral color. So maroon grayish lang na rough. So, para pag kahit mag-ulan, di ba?
Hindi na madulas, sir.
Hindi madulas. Parang okay to. Masyadong dark to eh.
Sir. Maganda po yan.
Hindi to bra. Meron na silang square meters or yung kung ilan yung specific area nung bawat spaces natin. Kaya nga lang, syempre, hindi dapat sakto. So, nagpapasobra tayo ng 10, minsan 15, minsan 20% pa nga para dun sa quantity kasi papasobra din tayo para in case of future na masira yung isa or yung dalawa, meron tayong exact code, exact batch nung tiles na yon para madali natin mapalitan. Ito.
Na light blue. Parang okay din siya kung porch.
Okay din.
Ganda yan.
Ganda. Pero hindi siya ganun ka rough. Medyo makikita mo na medyo glossy na konti, no?
Rough siya.
Mas matindi yung roughness nito. Talagang ano siya, oh.
Sir.
So, pagtatabihin natin yung sa porch tsaka sa garahe. So, if ever,
Hindi, mas makapal pa rin ito, sir.
nakalubog lang, nakalubog lang.
Nakalubog lang siya. Sinong availability niya?
So, kakasal sa garahe natin na magkano? 41,000 para sa 60 by 60 na 286 pesos per tile. Sige, lika-lika, ipapakita ko sa'yo. Yan. So, magtitingin tayo ng ibang option sa garahe. So, usually sa garahe, ito yung madalas 30 by 30. Ano? Grabe yung thickness niya.
Ayun ito po. Mas makapal.
So, kumbaga,
Ang original nito nasa
Mas mahal siya.
doble.
145, 155.
From 41 to 70.
Ngayon, nasa 124 na lang siya.
So, ito, so, 124. Doon sa area na 44 square meters kanina, papalo tayo ng 70,000, sir. Doble.
Ito, sir. Din siya full body. So,
Ito naman is mas manipis. How much to, sir?
nasa 64 pesos.
64.
Durability, mas matibay ito. Pero kung panggarahe, pwede to, sir.
64. 36.
36,000.
Sir.
Ito, sir, last na, 99.
Yan.
56.
Yung kanina doon, yung 60 by 60.
41. 41.
So, how much ang difference is parang 15?
15.
15,000 difference. Parang mas makapal to, sir, eh. Okay lang, tabi natin ito sa kabila.
Oh, mas compare mo dun sa isa, sir.
Tara, tara, tabi natin.
Yes, mas makapal to.
Negative ako dito, manipis. Negative ako sa isa, sobrang, <laughs> sobrang mahal. So, itong 99 pesos per piece, tabi natin siya dun sa isa.
Ayan. So, thickness is... Ayan, oh. So, konti lang naman yung difference. Parang mas gusto ko to. Ay.
Service and lanai, tapos porch.
Teka lang, yung 44 mo, ano ba yun?
Ito po, ayan, highway.
I mean, kasama ba yung lanay doon sa 44?
Carport pa lang po, sir.
Carport pa lang.
Ba yung 44?
Apo.
Sige, kunyari, 44 plus lanay?
Carport,
4.52
Lanai, service and service, 21.
Oh, pati service.
plus porch.
Porch po,
Ah, hindi, ang porch natin yung ano, ito.
99.
82,000 tayo sa outdoor tile pa lang. Sige, okay yan, approve. Enter na tayo. Next natin ay yung glossy naman na para sa living, dining, kitchen. Ang ganda, oh. Glossy siya. Wala masyadong texture. Talaga.
Puti talaga siya.
Ano to? Polar ba to? Ano ba natin ngayon ay yung pang-interior para sa living, dining, kitchen. Kailangan glossy para madaling i-maintain, madaling walisan, madaling vacuum. Maganda rin sa interior na medyo reflective din yung material dun sa flooring. So, same lang, no? 33,000.
Tatlo ng location, or
Tatlong location, living, dining, kitchen.
Living, dining, and kitchen. Yes.
Ang panels lang ng ano, ng kahoy.
Or ito.
Ito between, ito, para sa mga rooms, bedrooms.
Yes.
Or ito, 54 square meters. Ito ay papalo ng 40,000.
40,000.
Ito ay
84.
4,000. Sobrang laki difference. Pero texture-wise, tingin ko mas maganda talaga to kasi ito medyo rough, no?
Tsaka yung thickness din, sir.
Ito, grabe yung ano niya, oh. Feeling ko hindi ito ganun kalamig sa ano. Kunin natin ay ito, yung presyo.
Anong code po nito, sir?
So 933 pesos per tile, pero that's 60 by
61280. 61280.
Sir pa?
120.
612.
Ito ay hindi pareho sa lahat ng projects namin, no? Dahil ang client namin is very flexible naman sa mga additionals. So nag-upgrade ng mga tiles maliban pa dun sa kanyang package sa Novcon. So ito ay upgrade na kung tawagin natin. So we go for this. Lahat ng toilet, pati powder room, except lang sa main, is pare-pareho ng flooring.
Lahat po ng TNT po.
Lahat ng TNP. Plus 9.1, 9.1, mga neutral lang.
Mag-shower or mag-ano, hindi siya ganun kadulas. This is 30 by 60.
Yes.
How much?
0.80.
156 per piece.
Galing pala mag-vlog ni Kurt, oh!
Kaya nga eh.
Oh, may
<laughs>
Transition.
transition pa eh.
Hindi nga, seryoso. Pag in-edit ko yan mamaya, ang ganda niyan. Sir, eto, papayagaya natin ng glossy na wall tile.
Detail. Ito, sir.
Sige, dali natin to.
Ay.
Wall tiles po.
Pwede sa wall tile, 60 by 60.
Ay,
Ito, sir. Pero medyo may konting contrast. Pero nung design, almost the same naman yan. Marble.
Top or parang running? Tingin niyo. Kasi sa rendering nila architect, ano to eh, dark, parang medyo ganyan na glossy na may
dark po. Na medyo ay,
Walang kung kay RQ, hindi ko
ganito.
Yung sa...
Mas dark yung pader kaysa sa floor.
Diba? Makikita mo talaga nung difference ng kulay. Yung parehas silang gray.
So usually ito yung rough finish gloss sa pader para pag may shampoo, sabon, bababa lang. Ito naman habang tinatapakan mo, hindi siya ganun kadulas. Ganito yung parang sa rendering eh. Tapos yung gitna nun, may parang lining eh. Check nyo. So guys, yung buong tour natin ay umabot na tayo ng 204,000.
200.
So meron na tayo sa labas, outdoor.
Tama yung wall tile.
Meron na tayo sa loob ng interior.
Interior. Apo.
Meron na rin tayo sa buong second floor rooms. Ngayon TNBs na lang.
TMBs na lang po.
After nun, meron pa ba?
Wall tiles. Wall tile.
Wall tiles ng TNB.
Yes po.
Guys, tingnan nyo nga. Masyado madilim. 30 by 60 na ito.
Oo.
Kasi kahit 60 by... Ganda.
Ganda yan, sir.
Ayan, maganda din.
Kasi dark. Litaw na lilitaw talaga nung design eh.
Correct. How much to? So yun guys, no, magbabayad na tayo. Let's go! Ito ah. So umabot tayo ng 279, almost 280,000 pesos para sa isang 163 square meters na lupa na may total of 233 square meters na floor area. So ito ay merong living dining kitchen, porch, garage, so outdoor, indoor, bedrooms na meron isang masters, dalawang common bedrooms, isang maids, tapos may powder room, master's toilet and bath, common toilet and bath, tsaka yung bath ng maids area.
Bedroom.
Ito yung total niya, Bin. 279 po. 279.
So yun guys, thank you for watching. See you sa next vlog natin. Bye-bye!